Hello po. Good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyo. Holiday po dito sa amin ngayong Biyernes. Kaya po ito nakapaggala-gala na naman kami ni Kuya Ador. Sa dami po ng ano, tao. Oh. Marami po mga paninda, mga kung ano-ano po nakasabit-sabit diyan. Yan, may mga, mga, mga <laughs> nagbabantay din naman po. Ayan. Ito, nakapaggala kami ni Kuya Ador. Ikot-ikot lang po, ikot-ikot. Pero matindi ang sikat ng araw, sakit sa balat. Ayan, ikot-ikot lang po tayo. Ayan. Meron po, ano kaya meron dito. <laughs> Pinagkakaabalahan ng mga tao. Silip din po tayo. Ayan. Ayan, mga, mga plato-plato. Mm, ayan po. Mga plato-plato. Ay, ang ganda. Hindi ka makasingit-singit sa dami po ng tao ngayon. Ayan po, ikot lang po tayo. Samahan niyo po ako, mag-ikot po tayo. Ayan, ito po mga paninda nila. Hmm. Ikot, ikot pa Tita Emy. Ayan po. Sina, samahan niyo lang po ako. Titingnan natin kung ano itong mga paninda nila. Na mga sabit-sabit po na yan. Ah, mga notebook na maliliit. Ang ganda, oh. Mga notebook na maliliit. Sais euro. Mm-mm. Ang galing. Ayan po, ang daming tao. Ayan. Tayo makasingit. Ang dami pong tao. Ang init po, kapati. Ayan. Ito mga kandilang may ano, amoy. Yan po mga mababango. Ayan o, mama. Mm-hmm. Mga kandila. Mga kandila po siya. Mm. Mama. Mga bracelet. Ito naman po, mga bracelet naman po rito. Mm. Ah, silip lang po tayo. Mm-mm.
Tú eres buena y con una tijerita vas a abrirla, ¿verdad?
Mm-mm. Ikot-ikot lang, Tita Emy. Ito rito, ano naman ito masisilip natin dito? Ayan. Ah, mga panyo-panyo naman po. Mga panyo naman siya. Mga panyo. Mm-hmm. Dito naman, ano naman meron dito? Maderita. Mga ano, mader, ano po, mga kahoy yung ano, mga bracelet. Mga kahoy po siya. Ayan. <laughs> Kung ano lang meron, no? Ikot pa rin tayo.
Ayan. Gala-gala po tayo, gala-gala. Ayan po. Ang dami po ng tao kahit saan. Mga leather. Leather po yung bag. Ayan. Bueno po mga kaibigan, dito ko muna kayo puputulin ulit. Maraming maraming pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Ayan, thank you po sa aking po mga subscriber, sa aking po mga manonood. Thank you very much po sa inyo. Sa aking po manonood, sana po i-subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po sa inyong lahat. Salamat po sa inyo. Maraming, maraming, maraming pong salamat sa aking mga followers. Thank you very much po sa inyong lahat dyan. Bye-bye po. I love you and I love you all.